Piliin ang Pilipinas. Ano? Nasaan? Piliin ang Pilipinas? Asan yung mga nursing natin? Nasaan yung mga nursing, ha? Kaya nagpunta man sila sa ibang bansa dahil mababa ang sahod sa Pilipinas. Ha? Kumusta na kayo, mga piliin ang Pilipinas? Gigil niyo ako, ha? Piliin ang Pilipinas, mga katiborsya. Ha? 18 pa lang dito sa Pilipinas, pwede nang ikulong. Piliin ang Pilipinas. Kumusta naman kayo? Piliin ang Pilipinas. Pag edad mo ng 40, wala ka ng obra, wala ka ng trabaho sa Pilipinas. Kay paso ka na. Hindi ka na pwede magtrabaho kasi over age ka na. Piliin ang Pilipinas. Putik na yan. Piliin ang Pilipinas. Ano nangyari sa mga teacher natin? Ha? Nagti-TikTok na lang. Ha? Nagpi-Facebook na lang. Ano, kumusta na? Nagre-resign na kasi mas mababa ang sahod ng teacher sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Piliin ang Pilipinas. Piliin ang Pilipinas, ha? Piliin ang Pilipinas, magkuha ka ng ayuda kung wala kang ID. Hindi ka bigyan kay ano ka, robot ka. Nako, piliin ang Pilipinas, ha? Piliin ang Pilipinas, pahirapan pa, ha? Pahirapan mag-apply ng trabaho kay damo-damo, dami-daming mga requirements, NBI, barangay clearance, police clearance. Pero pagdating mo doon sa applyan ng trabaho sa ibang bansa, walang Piliin mo ang Pilipinas.
Gigil niyo ako.
Saan umaasa ang mga tao sa Pilipinas? Sa mga apps, Joyride, Angkas, Lalamove. <laughs> Piliin ang Pilipinas. Diyos ko, wala na. Wala nang papasok sa trabaho. Sa mga apps na lang umaasa. Piliin ang Pilipinas. Piliin ang Pilipinas. Kumusta na? Nasaan na yung bigas na 20? Piliin ang Pilipinas. Dito lang yan. Napakamahal ng bigas dito sa Pilipinas. Oh, aabot na ng 60 ang bigas. Wala nang mabibili ang 100 mo. Wala nang kwenta ang 100 pesos sa Pilipinas. Kaya piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Nung sabi, eh magmumura ang bilihin. Ang isang tali ngayon ng gulay, 15 pesos na. Pipiliin ko pa ba ang Pilipinas? Tara na, mag-abroad na tayo. Piliin ang Pilipinas. Sa ngayon, high school graduate, hindi na makapasok sa trabaho kung walay experience. Naka pa, piliin ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Ha? Piliin ang Pilipinas. Pag nagkamali ka ng kaunti, tanggal ka sa trabaho. Kay murag ang daming sipsip. Maraming sipsip. Masyado na tayong ano, baka may magalit. <laughs> For entertainment lang po ito, no? This is Tiborsya Mix Vlog. Maraming salamat.
Piliin mo ang Pilipinas.